Huwag masyadong magtipid dahil di ka rin masasatisfy sa parang may daya na sixty watts yung iba. Eh, alam mo na mga tao, mahilig sa mura eh.
<laughs>
Pag mura, yun pala scam.
Oh, yun. Finally, after a year na naging parte ako ng pamilya ng Mavericks M C Accessories, nandito na ako. Kaya tara, samahan niyo ako sa aking kwento at may ipakikilala ko sa inyo na panibagong makakasama natin sa ating mga biyahe. Mula San Jose del Monte ay pumunta kami ng Quezon City para pasyalan ang Mavericks M C Accessories, ang isa sa pinakalehitimong provider ng mga mini driving lights at ang mga fibers na air scoop na ginagamit para sa bracket nito. Pagkatapos namin daanan ng mga mahabang kalsadang ginagawa, stoplight na nakakulay pula pero nagpapago, at pila ng mga sasakyan na hindi mo halos mabilang. Ito na, kaharap ko na ang isa sa mga dahilan kung bakit mas malayo na ang nararating ng Unli Byahe. And so sir, dun sa first question ko, um, kasi ano, um, meron ako nito yung M three version. Tapos pag dito kayo nagpunta sa shop, iba't ibang versions ang nandito ng iba't ibang motor din. Ayan, may Burgman, may Click, may Click V two, Mio Gear. Tapos eto yung kanilang main product ngayon, yung Click V three.
Ah, ah, Click V three na.
Pang one two five sir, pang one fifty.
Ah, one two five.
one two five.
Ah, ah.
So eto si Sir Roel, ang may-ari ng Mavericks R C, uh, uh, M C Accessories. So ayan sir, question lang. Uh, bakit air scoop sir yung ano, yung ginawa mong produkto? Or bakit yan diyan ka napasok na linya?
Hmm. Ah, ano kasi eh, nagustuhan ko ang air scoop dahil ano, ah, maganda siyang lagayan ng ano, M D L. Ah, stable siya. Ah, ah, actually maganda siya. At saka madalang lang yung nagbebenta nito at saka kami lang kayang gumawa ng ganitong design ng air scoop.
Mm-hmm.
Although may gumagaya naman, kaso nga lang hindi nila magaya dahil nga yung likod nito pulido, at may, at the same time may pangalan kami.
Mm-hmm.
Ayan. At may screen. Kumbaga hindi kayang gayahin ng mga basta nagpa-fiber lang. At ayun.
Mm-hmm.
Kaya ito rin nagustuhan ko kasi pag nilagay sa motor parang wala kang ano bracket.
Mm-hmm.
Napakaganda tignan, napakalinis. Ayun. Kaya ito nang naumpisahan kong ano, ibenta.
So, kaakibat nung ano, nung kaakibat nitong uh, air scoop, meron tayong napansin ko, sir, napakadami mong ilaw ah.
Oo, oh, yan. <laughs> Ah, kasi nga partner na niya ito eh.
<laughs> Sige nga po, sir.
Ito kasi yan, oh, sakto rito.
Okay, sir.
So na yun, na-modify na namin. Ilalagay talaga namin yan dyan. Para yung ano, yung M D L mo hindi nagalaw. Pero ito, na-adjust mo rin, taas baba, ganyan.
Mm-hmm.
Oh. Pwede mo rin na-adjust. So ayan, naka-fix. Ang ganda, di ba? Ayan, oh. Yan. Tapos kung gusto niyo ng malalaking ilaw, marami rin tayo. Tulad dito. Ayan, oh. May mga auxiliary light din tayo. Tulad nito, ayan. Yes, sino?
Eh, para sa mga namumundok, yung mga panggabi talaga.
Oo. Oo. Yung mga gusto ng ano, ah, pang-endurance.
Pam yan, pang-endurance.
Ah, oh.
Saktong-sakto.
Yan.
Sa mga parating na endurance.
Mga ganito. Mga malalakihan na. Yan.
X seven Matrix Driving Light. Ito yung kadalasang mga makikita mo, sir, sa mga big bike, no?
Ah, oh, big bike, mga N MAX, A D B, yan.
Yan.
Ito nilalagay nila. Marami kayong mapagpipilian dito pag pumunta kayo. Marami kayong magugustuhan.
Mm-hmm.
Yan.
Ngayon yung nakalabas na products natin na to, sir, kwento mo naman kami dito sa Senlo M one.
Ah, itong ito kasi Senlo M one E Plus o mga Senlo products, ah, napakaganda kasi.
Uh, ano ba ang features niyan?
Ah, six months warranty sila. Tapos matibay. Saka yung liwanag, hindi katulad ng ano, oo, parang may daya na sixty watts yung iba.
Hindi nagbabago.
Pero ito talaga solid. Kaya ito yung ini-endorse ko. Ito yung pinupost ko kasi hindi sayang ang pera mo Ah, sa Senlo products.
Mag-feature ka, sir, ng ano, ng product mo na pinakamalupit sa Senlo M one.
Mapa, kahit anong Senlo, Senlo M one E Plus, Senlo X one, Senlo M one B three, tapos yung mga auxiliary light nila, mga M five, ayan talaga napakasulit.
Mm-hmm.
Makikita nyo naman sa page ko yung mga ina-upload ko mga uh, sample video. Uh, yan talaga napakaganda.
Okay.
Meron din naman tayo mga ano, uh, budget meal na sixty watts.
Ito, budget meal, sir, na sixty watts.
Uh, pero hindi na rin sayang ang pera mo dyan.
Mm-hmm.
Hmm, napakasulit na rin yan.
Sige po, sir, uh, sa presyo ng Senlo, sir, magkano ang presyo ng Senlo?
Ah, uh, ito ay nag-aalaga ng two thousand.
Mm-hmm.
Mm, yan.
Ito, entry level nila to, sir, o...
Ah, uh, hindi. Ah, uh, meron pa yung isa eh. Yung Senlo M one B three, yung entry level nila, kaso naubusan ako eh. Out of stock.
Mm-hmm.
So, bukas siguro. Ano ma
Mm-hmm. Tapos sa budget meal naman natin, sir, Pamila.
Ah, uh, ito. Ah, Pamela, ito pwedeng ano, ah, ang presyo nito ay one one fifty.
Mm-hmm.
May sixty watts din.
Magkalayo yung presyo nila, sir, no?
Oo, magkalayo.
Ang laki ng inilayo ng presyo.
Ah, oo.
Pero when it comes dun sa performance,
Ah, syempre, mas malakas si Senlo.
mm-hmm.
Pero kung budget meal nga, hindi na rin sayang ang pera mo kay Pamela kasi maliwanag.
Oo. Kaysa, kaysa bibili ka ng mga other products, hindi mo alam kung totoo ba o kasi parang may fake din eh, no?
Mm, yun. Ah, oo, maraming fake, fake na lumalabas.
Tapos sasabihin, mas mura yung presyo nila.
Ah,
Pero when it comes dun sa output, yung liwanag niya,
ah, eh, mas maganda talaga dahil orig talaga.
mm-hmm.
Eh, alam mo na mga tao mahilig sa mura eh.
<laughs>
Pag mura, yun pala scam.
Oh, yun.
Ah, tapos iyak later pag na <laughs> mahal, ayaw sa mahal, eh, gusto sa mura pero scam.
Oo. O, anong advice mo sa mga, ano sir, sa mga motor riders na gusto ng malakas na ilaw pero nagtitipid?
Ay, payo ko lang sa inyo ay ano, ah, huwag masyadong magtipid dahil di ka rin masasatisfied sa murang ano halaga.
Mm-hmm.
Meron naman budget meal pero quality. Pero wag naman doon sa parang gusto mo nang hingiin yung binebenta ng isang ano, ah, product.
Yung products. Yes.
Mura nga pero wala rin, di ka rin masasatisfied in the end.
Okay.
So, yung tamang presyo lang. Ah.
Sige sir, uh, last uh, pa-promote nung product, tig-isa, tapos yung lugar.
Ah, okay. Ah, mga boss, ay ito, Senlo M one E Plus ay mabibili nyo rito sa shop, Mavericks M C Accessories. Dito lang sa may Batasan mga boss. Ah, nakikita yan sa Waze saka Gmap. Ah, type nyo lang Mavericks M C Accessories. Ayan mga boss. Ah, okay. Kung gusto nyo pa-install dito mga boss sa shop, pwede rin. Nag-i-install tayo. Ah, mas mainam kung dito nyo pa-install para sigurado may warranty.
Mm-hmm.
Sa mga bracket naman mga boss, ah, marami tayo. Halos lahat ng motor meron tayo. N MAX, P C X, P D B, Birdman, halos lahat. Ah, meron tayo. Yan. Ah, makakapamili kayo ng iba't ibang ano, product. Meron tayong mga ano, ah, reader, yan.
Ah, kahit si Raider meron.
Kompleto na.
R one.
Ah, reader, kompleto tayo. Aerox. Talang kayo rito. Ah, kami na bahala mag-install.
Ayun. Ah, Shopee pala sir, padagdag ako.
Ah, may, ah, siya, ito mga to mabibili nyo sa ano, Shopee, Lazada at saka TikTok.
Shopee account.
Ah, sige, ano na lang natin yung link pag ano na i-upload na. Send natin yung link.
Sige sir.
Ah, meron tayo yan. Mavericks M C Accessories, yan ang pangalan sa ano, Shopee, Lazada at saka TikTok.
Okay sir. Ayun, once again, si Sir Roel. <laughs>
Ah, okay.
Okay sir. Ano yung kakabit natin sir?
Air scoop bracket.
Air scoop bracket. Pang M three.
Oh, Mio one two five. I, I na ba to? Oh.
Opo, Mio I.
Oh, ano, ano, Mio one two five mo ah.
Mga boss, pag gusto nyo magpa-install, punta lang kayo rito sa Mavericks M C Accessories, thirty-three I B P Road, Batasan Hills, Quezon City.
Ayan. Si Sir ang nag-install sa atin, ha? <laughs>